Paalala pala guys, sa panahon ngayon, pag ikaw ay mahilig sa mga camping, lalo na sa mga bundok-bundok, wag na wag mong gagawin na murahin mo pala yung bundok. Napakahirap. Mamaya, bigla ka na lang masuntok dahil minura mo yung bundok. Kaya wag na wag kang magkamali talaga guys na murahin mo yung bundok. At talagang may kalalagyan ka, bigla ka na lang masuntok niyan pagka magmura ka sa bundok. So sa lahat talaga dyan na mahilig sa camping guys, ha, paalala lang, huwag magmura sa bundok nang di masuntok.